Ni video man ini? Nadaanan na ba natin Oseb? Ayan na, Oseb. Doon no, sa taas. Pumunta na si...
Tapos malambot na yan.
Baka may aso dyan.
May, may mga may-ari pala ito eh. Ay, ito yung sayo. Ay, ito yung pader mo. Ah. Okay pala yan eh.
Dito kon kon.
Bahay ito yata ito eh. Mangga. Adobe.
Palit pa gani ako ng regalo.
Babadi? Babadi, seven years old. May, may ako ito. Ano na kita yung siga sa mga daw? Ano?
Tapos na dagat.
Hindi ba nagpainulan?
Ano pa?
Ubo. Ubo, ubo, lagnat. Kami na ikot ng ubo, pero ano nga nainitan ng tagpo ano?
Remote man lang tayong pag-hatag mo <laughs> Ayan o.
Hmm?
Yan, sa, yan. Yan ang ginagawa ko. Marami ko pagawa dito.
Hmm.
Ito, yan, yan boy. Mga gawa, simple lang sa akin.
Hmm. Oo. Malinis eh. Malinis pagkagawa eh. Kasi maliit, pang ano lang yan eh. Yun guys oh.
Pira lang nga, kulang. <laughs> Yeah.
Mura ng sahod dito, dito.
Madamo na.
Pininturahan yung ano din oh. Bakal no.
Madaan lang sa gilid lang.
Oo, para di mo.
Pininturahan.
Lawa na yan.
Alabang.
Binangonan.
Boy, di ba ano na yan, Law?
Yan nga ang uno. Laguna.
Ah, ano ba tawag doon? Yung sa ano? Yung sa...
Laguna.
Batangas? Ay, hindi.
Laguna Lake.
Laguna?
Hindi yung... Ano ba yung pasyalan doon, Edwin? Yung pasyalan din doon sa... Sa ano, lawa. Ano ba tawag doon?
Sa
May tawag doon yung pasyalan.
Doon na kami nakapunta, yung sa Pinsa Batangas.
Hindi ang Batangas nga eh.
Ano ba?
Dito lang sa Angono.
Bahay ko guys yan.
Wawa.
Ay, sa Wawa, oo.
Dito na ako titira dyan.
Oo, pasyalan din yan sa Wawa.
Nakatawid na kami doon, oh.
Ah.
Di ba harap yan, ano, yung bulkan?
Ilang pasyalan din doon, di ba?
Ito oh. Sus.
tuk-tuk. <laughs> Kita na natin yung libak kung sa sidlakan pa.
Oh.
Di ba?
Ayan guys, dito tayo sa may ano, Angono Rizal. Ayan oh, meron kang one million.
Naka-video yun, boy.
Mm-hmm.
<laughs>
Meron kang one million dito, may bahay ka na. Ayan.
Eh, sabihin mo, ah, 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 nandito yung ano ko, yung kasama ko.
Kaso lang, <laughs> saan tayo kukuha ng ano? Makabili lang dito yung mga ano, engineer na ano, yung corrupt sa ano, gobyerno, yung mga flood control yan. Pwede dito bumili.
Si Mahinawa yun sa vlog si Edwin lang.
Maganda si Abit. Ang ganda naman yun ah.
Ha?
Lang, grabe kahinawa yun putot daw ng asawa. <laughs> Kaloko-loko.
Kaya masinin, dili ko poto.
Ana mo ba nasugatan? Ana mo nasugatan? <laughs> Katalo sa naota.
<laughs> Kaya masinin, dili ko poto.
<laughs> Katalo lagi.
<laughs>
Ka, ano niya po?
Kahinawayon.
<laughs>
<laughs> Ana mo nasugatan.
Mga sa, mga ano namin sa namin ninining mga
Wagi kita. Pwede. Ay, ano na ako madaya ako cutter. Kinakater ko yung kasi.
Yung mga ano ko sa iya ng gun, magyat buwis ka ng gunting.
Di.